Hello po mga idol. At magandang gabi sa atin lahat. Ulam. Yan. Tatak barko. Siyempre, ngayong gabi mga idol ay pagod tayo. Bagong ligo lang pala tayo ngayon mga idol. Hindi lang pala ako nag-iisa dito. Ito. Hmm. Yan. Kasi hihingi si Mikmik. Lato. Ito yung kay Mikmik mga idol. Kuha na si Muning oh. Nagkao naman na siya.
Ano sa Julian?
Oo. Ka? Yan. At ito meron din. At meron ding paksiw mga idol. Paksiw na galunggong. Luto pala ng mama ng asawa ko. Mm. Sarap. Kain po. Yung lahat. Mm. Shout out pala sa lahat ng hindi kumakain ng sardinas ha. Na nang didiri, pero masarap talaga. Mm. Marami kasi yung luto na klase nito mga idol.
Mang, color blue noon ko ay color green.
Mm. Mm. Mikmik mala kasama ko. Kumakain. Kasi tapos na yun siya kumain kanina. Pero nakita niya yung papa niya na kumakain. Kumain din siya. Sumikmik idol. Hmm, babay ka.
Itukan ko.
Kain mga idol. Hmm? Anong hindi masarap ang ulam? Masarap to ang sardinas. Hmm? Lumikmik ko. Ano ka? Hmm? Hmm. Ang kanon. Hi sa ila. Hi mga idol. Kain mekmek.
Hi, mga, hi mga idol.
Hmm? Ulam, sardinas. Masarap. Hmm. Sarap ang paksiw. Hmm. Hmm. Sarap dol.
Ko, ko
Ito kanon.
Kukuha daw siya ng kanin mga idol kasi sarapan siya sa sardinas. <laughs> Totoo lang, sarap naman talaga ang sardinas. Saka madali lang dito mga idol lutuin. Sarap to siya lagyan ng papaya. Hmm? Ang sarap po. Sarap na. Hmm, sabaw. Hmm, sabaw. Hmm. Masarap din ang paksiw na galunggong. Ang kanon sa akong kamot, oh. Kakunti lang kanon nahulog. Na. <laughs> Kamot. Mm. Sarap. Paksiw na galunggong. Hmm. Sarap. Nga, sakas mo yan.
Si Julian naging nagkuha.
Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Maraming salamat sa panonood. Yan. Shout out po at ingat po palagi. Bye-bye na. Shout out idol.
Bye-bye. Shout out, idol.
Yan. Bye-bye.
Bye.